Oy, friend! Friend, Mars! My friend! Ano ba ito?
Hoy!
Oy, friend! Ano ba?
Oh! Napagawi din eh.
Hala naman are si my friend mo, mumusta na ah.
Ba't nga kinapagawi? Yung kailangan.
Are naman si my friend, kailangan agad.
Baka... <laughs> Ba, syempre. Hindi ka naman mapapagawi din kung wala kang kailangan.
Buwan ng my friend ako sa'yo magsasabi sa iyo.
No. Alay, wala. Wala akong maibibigay.
Ito, five hundred lang naman eh. five hundred lang.
Alay, kita mo nga ang paninda ko, ikakaunti na. Wala nga maibili. Papahibig, papahiram ko pa sa iyo.
Kadami-dami naman ang tindahan mo eh. Kadamot mo eh.
Eh, wala nga. Kakulit mo ka.
Ala kasi naman my friend, eh, kailangan, kailangan ko nga emergency lang, are.
Doon ka na lang sa ibang mga um, umano humiram at ako'y walang budget na pampahiram at ako'y nag-iipon pa ng pang, ano, pambili ng paninda. Tingnan mo ng pagkagarne, kahirap ng pag walang tinda. At ano, pag nagtanong ang tao eh, syempre eh, kakahiya pagka ikaw eh, walang maibigay. Sa iba ka na manghiram.
Mars, konti lang, five hundred lang.
Ha? Mars, Mars, Mars.
Dali na Mars, five hundred lang eh.
<laughs> Preni, preni, preni. <laughs> Sige na. Wala akong budget. Hala, oy!